Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication ng synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng kalusugan. Ito po'y napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po si inventor Magdalena Ning Dilibo, isang inventor, chairman of the board, owner, chief finance officer ng Dok Alternatibo. Kasama ang inyong lingkod, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat sa Isaias talata at trenta, Kapitulo labing-walo. Ikaw ay hindi naiiyak pa. Siya'y tunay na magiging mapagbiyaya sa iyo at tinig ng iyong daing pagka kaniyang marinig, sasagutin kaniya. Ito'y nakasulat sa Isaias talata at trenta, Kapitulo labing-walo. At marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dito na naman tayo mga kadok Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan, hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng mga synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakaunang gagawin natin, kailangan ho na ating masunod yung mga alituntunin na dapat ho nating bigyang tutok. Napag-alaman natin na grabe na yung mga selebrasyon sa kasalukuyan. Meron na mga Thanksgiving party, meron ng mga matatawag ho natin na mga family reunion at ano pang ibang mga kasiyahan hinggil po sa pag-celebrate natin ng Ber months. Kaya yung Dok Alternatibo eh walang sawang nagbibigay ho ng magagandang impormasyon hinggil po sa ating pa- magandang pangangatawan mga kadok Alternatibo. Kailangan ho na ating masundan yung uh, cleansing program na ibinabahagi, inahanda po ng Dok Alternatibo para sa ating malusog na pangangatawan. Kaya yung may mga tinamaan ho ng karamdaman, ah, partikularmente sa hanay ng ating mga kalalakihan, itong tinamaan pong pamamaga ng prostate. Mabisa po nga maglaga ho tayo ng buntot kabayo o yung horse tail at uh, ilalaga natin yan yung siyam na puno ng horsetail sa isang litrong tubig. Pagkatapos yan pong ilalagay natin sa termos at yan yung ating iinumin. Titimplahan po natin ng Mixten Herbal Coffee, katuwang rin yung ating Bismilk at yung ating, uh, ating tinatawag na Toro Solution, kasama po yung ating uh, Uh, vitamin B complex. Ah. Yan po ang uh, mabisang uh, gagawin natin mga kababayan na nakikinig ho dito sa ating uh, palatuntunan kung ikay tinatamaan na nasabing uh, karamdaman. At saka huwag hong kaligtaan na kailangan na ating isaisip yung uh, pag-inom ng uh, dalawang litro ng tubig uh, mga minamahal nating tagapagsubaybay sa isang araw. Mahigit ho sa apat o walong basong tubig para ikang uh, malakas yung ating pangangatawan, iwas ho karamdaman, iwas sa pagtaas ng uric acid, at iwas ho ito sa grabing uh, sakit, partikularmente sa ating uh, puso. Yan ang uh, isa sa mga patunay na natulungan sa itinuro natin dito sa Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung kanyang testimonya.
Pakikinig ko sa radyo, balitaan ko itong Dok Alternatibo. Tapos, inisip ko, ito dito sa iba.
Hanggang sa nalaman ko na lang, meron na dito sa iba. So inalam-alam ko yung Dok Alternatibo dito sa iba. Pumunta ako, inalam ko ang kung ano itong Dok Alternatibo. Hanggang sa nalaman ko, isa sa mga sakit ko pala ay malulunasan itong Dok Alternatibo. Ito yung high blood. Ang tagal ko nang nagme-maintenance ng high blood. Since forty-four years old ako, ngayon sixty-five na ako. Ganun katagal ang aking sakripisyo para sa aking high blood. So nung malaman ko na ang sagot pala dito sa high blood ko ay Fulvic Mineral. So sinubukan ko ang Fulvic Mineral. At the same time, marami pang mga gamot na pwede ko palang ma-avail. So yun, simula noon, unti-unti ko nang inalis yung maintenance ko synthetic. Dahil nga sa ang synthetic, hindi niya aalisin yung sakit mo, kundi i-maintain niya lang yung sakit mo para hindi lumala. Ibig sabihin, ang, ang, ang sakit mo, kung high blood ka, high blood ka na forever. Hanggang sa kamatayan mo na. So yun ang naisip ko. Mag, uh, Dok Alternatibo na ako, sinubukan ko unti-unti, unti-unti nang nawala yung synthetic drugs. So ito na, nagkaroon na ng tsansa na magamot ko yung sarili ko na hindi naman, hindi nakakadamage ng katawan. Itong, itong Fulvic Mineral, itong eye solution, at marami pang iba na ginamit ko mula noong napunta ako sa Dok Alternatibo hanggang ngayon.
Okay.
So yun lamang at maraming maraming salamat. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan, Zambales, sixty-five years old na.
Okay.
Dati ako nagtatrabaho sa D T I, Department of Trade and Industry. Salamat at maraming salamat.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang pruweba ka sa kaepektibo na itinuro natin sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October twenty-one, Sabado, sa GenSan, matatagpuan sa Animas Building, San Pedro Street, Lagao, General Santos City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungkol sa kagalingan upang wala na magtitiis sa sakit, hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose C, Vitamin C I V at dagdag pang patunay na kagalingan na hinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sa susunod na sumunod ng cleansing program, Natural Megadose na Vitamin C.
Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Edna Briones, taga Malainin, Ibaan, Batangas. forty-six years old na po ako ngayon. Before po ako nag-Doc Alternatibo, una ko pong uh, naranasan na matagal po kaming nagkaroon ng anak. Bali po ay uh, thirty-one po ako nung mag-asawa. five years po kaming hindi nagkaroon ng anak. Na-invite po ako nung aking hipag kasi ma masipag po siyang makinig ng uh, sa radyo tungkol sa Dok Alternatibo. Uh, pinag-member po niya ako at pinag-cleansing. Tapos po ay sa paggamit ko po noon at saka ng Sex Solution, kasama na rin po yung uh, asawa ko, biniyayaan po kami ng isang anak. One year pa lang po ako nakakapag-cleansing. Tapos po, yung anak ko po ngayon ay magka nine years old na po ngayon January.
Yes.
Uh, after naman po noon ay uh, naging busy po ako sa aking trabaho, naiba po yung aking lifestyle. Nagbalik na po ulit ako sa alternatibo. Naging active po akong uh, umattend po ng mga seminar before pandemic po. Tapos po ay, ngayon po ay dahil matagal pong hindi nagkaroon ng seminar, bumalik po ako ngayon para po ma-refresh po yung mga natutunan ko po dati.
Yes.
Okay. Salamat po.
Yan ang uh, buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating uh, sumubok. Noon pabalik-balik sa hospital, pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at natural megadose na vitamin C I V at hindi na na ospital, naalagaang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya sundan mga kadok Alternatibo, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C I V at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and Natural Healing Seminar sa branch. At sa loob ng tatlong oras, maintindihan yung napakinggan sa alternatibong panggagamot, dalhin ang mga medical records or uh, meron ho kayong uh, laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na ang check-up and counseling basta magpa-advance register po kayo dyan sa branch. Narito po ang mga schedule ng seminar.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Undergo na po seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October seven, Sabado sa Calbayog, Samar. Matatagpuan sa J D Avelino Street, Barangay West Awang, Calbayog City, beside Joy Palace Hotel, malapit sa Grand Tours Terminal. Ngayong October ten, Martes sa Catbalogan. Matatagpuan sa Purok dos, Barangay Canlapwas, Catbalogan City, Western Samar. Sa may second floor sa Rafi Microfinance, unahan sa Prince Hypermart. Ngayong October eleven, Wednesday sa Catarman, Samar. Matatagpuan sa G H Del Pilar Street, Barangay Santol, Catarman, katabi ng Akdi Coop. Ngayong October twenty-five, Miyerkules sa Dolores. Matatagpuan sa San Joaquin Street, Barangay eleven, Pasilungan Hotel, ground floor, harap ng Dolores Central Elementary School, beside ng Barangay Hall.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance registered na po kayo para makatanggap ng regalo. Healthy foods during seminar, libre po ang patak ng Fulvic Minerals, yung eye solution, kasabay ang promo buy one take one, buy one take two, makabil kahit hindi yung members dahil nasa transition period pa po tayo. Huwag hong pahuhuli. Ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magpa-register po tayo sa ating mga branch. Good news para sa lahat dahil maka-order na po ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products kahit hindi pa member. Bibigyan ka ng forty percent discount. Tandaan, forty percent discount sa door-to-door delivery. Narito po ang hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, narito yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron na pong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October seven, Sabado sa Trece Martires, Cavite. Matatagpuan sa San Agustin Trece Tanza Road, Trece Martires City, Cavite, sa may Central School Elementary. Ngayong October ten, Martes sa Lipa City, Batangas. Matatagpuan sa District one B, J P Laurel Highway, Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Color Green Building besides Marawoy Aluminum Services. At sa Cabanatuan City, matatagpuan sa Dinar Building, Barangay H. Concepcion, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tapat ng Fuel Star Gasoline Station at Chowking. Ngayong October fifteen, Linggo, sa Cubao, Quezon City. Matatagpuan sa P Y P Mansion two, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. Ngayong October eighteen, Miyerkules sa Tarlac City. Matatagpuan sa MacArthur Highway, three J Revita Building, Sitio Pag-asa, Barangay San Rafael, Tarlac City. Ngayong October nineteen, Huwebes sa Balanga, Bataan. Matatagpuan sa Banzon Building, Capitol Road, San Jose, Balanga City. Ngayong October twenty-one, Sabado sa Pasay City. Matatagpuan sa C Y A Land Building, Corner Celia Street, Barangay seventy-five, along EDSA, harap ng S T I College, Pasay City. Ngayong October twenty-three, Lunes sa Malolos City, Bulacan. Matatagpuan sa Kilometer thirty-seven, MacArthur Highway, Liza Queen Building, Barangay San Pablo, Malolos City, Bulacan.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dito naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamamaraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa ating founder, multi-awarded Filipino inventor, Doc Edgar Lozada Dilibo. Ito po yung hotline natin, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Uulitin ho natin yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Doc Ed, ano po ang uh, ibig sabihin kapag ako'y nagagalit? Tila ako'y hinihingal. Maraming salamat po.
Well, number one, yung emotion mo, nagpo-produce ka ng hormones. Uh, yun yung stress hormone na malimit na nagiging dahilan ng pagsisikip ng dibdib. May problema talaga ang ugat ng puso at uh, you have to address that as soon as possible. Sa tanong ko paano ito sundan, no? Step number one, you have to really focus on positive, no? In anything na nangyayari sa buhay, merong blessing na katapat yan, no? Actually, hindi yan stress, but it's a blessing. But uh, hindi madali yan, I'm telling you. You have to train your mind, uh, listening audio, positive thoughts, no? Meron kaming <clears throat> audio na sikreto ng kapangyarihan. Uh, repeat the audio every day. Pwede nyo namang ma-access yan, no, through our hotline. Uh, bigyan kita ng link kasi pwede natin i-upload yan para mapakinggan nyo pa ulit-ulit. This is what we call reprogramming of your thoughts. No? You have to claim the powerful words na po pwedeng gawin mong uh, new thoughts, no? New, pa- new pattern, new mindset. Uh, again, you have to simply stay away from the temptation na magagalit. Uh, ikaw talaga ang mamili niyan.
Pangalawang katanungan, Doc Ed, yung aking asawa ay malakas uminom ng alak. Meron bang uh, pamaraan paano mahinto yung uh, pag-iinom ng alak?
Well, mm, kung alcoholic na, may mga taong addictive na. Kung ikaw yung alcoholic na at gusto mo magbago, tincture is really good. May alcohol pero may kasabay na nutrient. Tincture ang tawag dyan. Halimbawa, luyan dilaw, haluan mo ng alcohol. Like for example, mga rum, no? Tulad ng Tanduay rum. Tanduay yan eh.
Mm.
Gin.
Mm.
Ayan. Uh, ihalo mo doon, lubog mo yung luyang dilaw, yung dinikdik na luyang dilaw fresh or powder, ihalo mo two weeks to one month to three months. Yan ang inumin mo every night, no? Or di kaya, uminom ka nitong tinatawag na uh, fermented, no? Fermented na mga juices. It's a very good substitute to correct the liver. Halimbawa, itong mag- mag-ferment ka ng mangustin, no? Prutas, bunga, at gawin mong wine. It's a very good substitute, no? Kasi fermented yan, magiging wine. Or di kaya gagawa ka ng beer, no? Ay natural na process sa paggawa ng beer. I-ferment mo lang yung uh, Cassava, no? Or di kaya yung mais. In fourteen days, nakaka-produce ka na ng kombucha.
Mm.
Pabayaan mo for one month, magiging beer. And it's really good for your colon or for your digestion. Kasi meron kang source of good microorganism na gagamitin. Uh, di kaya iinom ka ng, ng uh, substitute, no? Fulvic mineral inumin mo. Kahit uminom ka ng liquor, haluan mo ng fulvic mineral, mapapansin mo, wala yung tinatawag na pagkalango or epekto ng pagkalasing. Pero nandoon pa rin yung tinatawag na liquor. However, kasabay na pumapasok sa selula ng katawan yung minerals. Malimit kasi ang liquor, alcohol, pag pumapasok sa katawan, nagnanakaw yan ng mineral at vitamin B complex. Ang epekto, pagka nalasing ang tao, nawawalan siya ng tinatawag na coordination sa kanyang mga lower at upper extremities, paa at kamay. Kapag uh, nagmamaneho, nababangga.
Mm.
Kasi iniisip niya nakaliko na siya o mag, mag-aapak na siya ng brake pad. Pero hindi gumagalaw yung kamay or ang paa. Bakit? Kasi walang magnesium, calcium, vitamin B complex, at napakaraming minerals na siyang nagpapatakbo ng, ng electrons sa katawan. Yun ang problema kapag ikaw ay umiinom ng liquor alone. Nawawalan ka ng minerals. Iniihi mo yon. Kaya napapansin mo kapag umiinom ka at nag, nag, nagiging lasing, umiihi ka. Kasabay na lumalabas doon ang mineral, vitamin B complex, and even vitamin C na uubos. But to prevent that, no, kung gusto mong uminom na hindi ka nasisira, haluan mo ng fulvic minerals. Mapapansin mo hindi ka lango, hindi ka lasing, pero nandoon pa rin yung tinatawag na presence of mind.
Hmm.
And still you enjoy the liquor without the side effects of it.
Ayun.
Pangatlong katanungan, merong mga kati-kati dito sa aking uh, bahagi, sa aking katawan at mga kaunting mga bukol. Ano ang uh, dapat kong gagawin? Maraming salamat po.
Yes, John, no, I'm very sure kasi skin problems. Itong problema ng balat, uh, indicator ito na highly intoxicated yung system. Alam niyo po ba, ang balat ang pinakamalaking eliminating organ, no? The largest eliminating organ is our skin. That's why we can easily read the skin uh, and check what went wrong inside, no, the body. Makikita namin may problema ka sa colon kapag ka ang balat mo ay merong inflammations, merong mga bungang araw. So, you, you have to consider internal cleansing. Number two is topical application. Ilagay mo ito Fulvic Minerals, liquid to, directly dun sa mga may mga uh, skin problems. May it be dark or red or uh, white spots. Basta ilagay mo lang overnight, huwag mong i- i-wash. Papabayaan mo lang siya at mapapansin mo, i-epekto yan. Para ka nga may butika pag may Fulvic minerals ka kasi pwede mong inumin to uh, strengthen your body, uh, to alkalinize your system. But you can apply it topically. Uh, mukha, lahat ng parte ng katawan, nakatulong siya kasi nutrition siya. Subukan niyo, no? Uh, napakarami gumamit ito as toothpaste or vaginal wash. Uh, mm-hmm. This is really very effective. Ba- bakit? Kasi nutrition, hindi po siya droga. And I also recommend this one for any skin problems. Uh, ginamit to for material sa shampoo. Abangan niyo yung ating shampoo, no? Uh, meron tayong upgraded na formulation na may Fulvic minerals pa rin. Dahil applicable po ito sa internal at external part ng katawan.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siya'y ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng uh, sa cleansing program sa natural megadose na vitamin C I B sa tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs.
Dok Alternatibo Newscast.
Well, masakit man ang pamamaalam pero kinapos po tayo ng oras. Wala na talagang oras mga kadok alternatibo hanggang sa susunod ng kabanata ng ating presentasyon sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo at Madam Ning Dilibo, yung ating uh, chairman of the board. Ako po si Doc Vince Lambak ang inyong kasama sa tungo sa kagalingan, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.